Hi guys! Once again, nandito na naman po tayo sa kitchen nila Sir at sa Madam sa loob po ng aking bahay. Ipapakita ko po sa inyo kung ano ang mga ulam dito po, okay? So, don't miss to watch that para po may idea kayo kung anong mga kinakain namin dito kasi yung pagkain nila, maging pagkain din namin. Kasi ang pag hindi na nila maubos yan, hindi naman kasi pwedeng itatapon, no. Kakainin namin yung ayaw namin, hindi namin magustuhan ang lasa kasi nga Arabic food, ipamigay namin doon sa labas po yung mga um, uh, mga tao doon na workers, okay? At saka kakilala namin pwede rin, okay? So, watch it out. So, ito nga si, ano to, chicken curry. Grabe naman to. Anong kulay to? Chicken curry po ito. Yeah. At ito naman si laham. Araw-araw hindi kami maubusan ng laham. Hindi mawawala kasi nga Arabic country, meron talagang laham. Okay? Mmm, sarap. Pag hindi nila maubos to, kakainin ko talaga to mamayang gabi. Okay? Next. Corn na may mushroom. Masarap yan, di ba? Tingnan niyo mga lods. Ang sarap-sarap. Kumain si sir nito kanina ay nakita ko. Ang sarap ng mushroom mo, yung mushroom na malaki. Oo. Tingnan mo. Tikman nga natin. Tikman natin mga lods. So, yan po. Masarap. Masarap ang timpla. Hindi maamoy. Okay. So, we go to next. With yellow rice. Yan. Masarap yan. Kakainin ko yan mamaya. At saka kung hindi namin maubos ngayon bukas. Okay? Yellow rice. Organic yan kasi may turmeric powder. Maganda yan sa katawan ang turmeric. Gamot din yan. Yeah. So, ganyan mga lods. Ang sarap. So, next na pagkain. Last but not the least. <laughs> Pizza. Okay. Wow, masarap to ay. Matikim nga. Tikman natin.
So, ipiplex ko lang. Ang sarap nito. Kuha ako nito ng ano, dalawa para kainin ko sa kwarto ko. Flex ko lang sa inyo. Pwede naman kasi kami kumain ng mga kahit ano dito sa loob. Basta wag lang daw kaming magtapon. Okay? Thank you talaga kay God kasi nagkaroon kami ng boss na um, hindi kuripot. At saka inalagaan nila yung health namin din. Thank you. So, okay? For now, kana lang sa. Yan lang muna sa ngayon. So, I need to go. 'Di ba ang daming pagkain at saka hindi naman nila kinakain kasi. Kaya, thank God na hindi po sila ano, kuripot. Ang daming pagkain, libre nga ang pagkain namin kaya kahit anong mga problema dito, kaya namin. Mura ka og mawili tungod sa sitwasyon nga dili sila kuripot. Istrikto nga lang. Ganyan naman talaga, 'di ba? Pero ang importante, buhi. <laughs> Shout out sa lahat ako diha nga mga followers at saka mga viewers. Thank you. At saka for you also, Meta. I love you with the love of the Lord. Bye-bye.